Sa edad na 22 anyos, mabilis gumawa ng pangalan si Ja Morant sa NBA. At tumatak nga din sa atin ang sabihin niyang kaya niyang tapatan sa 1-on-1 kahit na mismo ang nag-iisang si MJ. At yan ay isang patunay na sa loob at sa labas ng court, may taglay siyang angas bilang isang basketbolista. Na masasabi naman natin kaya niyang panindigan dahil tingnan niyo na lang kung paano niya pinahiya ang mga higanting humarap sa kanya. At ang mga high-flying dunks rin ito ang dahilan kung bakit siya ang isa sa mga pinakainidolo at pinakakinatakutang atleta sa liga.
Oh! A jawbreaker!
Pero sa kabila ng kanyang mabilis na pag-arangkada, mabilis din ang pagdating ng mga problema sa kanyang karera. Ilang beses na suspinde, nabigyan ng tsansa, pero tila ba hindi pa rin natutong tuwirin ng mga baluktot na pag-ugali niya. Kaya ang tanong, nasaan na nga ba si Ja Morant at ano pa ang aasahan natin sa kanya? Kung interesado kayong malaman, tara't pag-usapan natin si Ja. Maganda ang naging umpisa ng karera ni Ja Morant, Rookie of the Year noong 2020 at binuhat pa ang Memphis sa back-to-back second seed sa eliminations mula 2021 hanggang 2023. At ang dating kulelat na Grizzlies naging lehitimong playoff contender pagpasok ni Ja Morant. Ganyan kalaki ang epekto ni Ja para sa kanyang koponan. At bonus pa nga ang kanyang entertaining na playstyle na walang takot at walang sinasanto sa liparan. Gwardya o sentro ka man, pareho lang kayong papakainin ng bola kapag humarang kayo sa kanyang daraanan. Pero sa mga dunks ng ito natapos ang kanyang ambag sa kanyang koponan dahil pagpatak ng 2023 nasangkot siya sa iba't ibang klaseng kaguluhan.
Memphis Grizzlies star Ja Morant has been suspended for a second time.
Memphis Grizz star Ja Morant goes to court today.
Nasayang lang tuloy ang kanyang 30 points per game dahil sa kanyang mga suspensions at naglaro lang siya ng 9 na games noong 2024 bago magtamo ng isang injury na nagtapos ng kanyang regular season. At ang injury rin ito ang bumasag sa pag-asa ng fans ng kanilang prangkisa dahil ang comeback season ay nakala nila ay nauwi lang sa isang disappointment na naman na nagbalik sa kanila sa kangkungan ng liga. Pero ang pinakaimportanteng tanong, nabaon na nga ba sa limot ang minsang inakalang best point guard sa susunod na dekada o may pag-asa pa bang magbalik buhay ang kanyang karera? At para masagot ang tanong na yan, balikan natin ang dalawang pinakamalaking issue na bumangga sa kanya. Una, ang mga problema off the court. Nagsimula noong March 4, 2023 bilang isang 8-game suspension na nadagdagan pa ng 25-game suspension dahil sa isa pang komosyon. At sa loob ng 4 na buwan, 3 disciplinary action lang naman ang pinataw sa kanya noon. Patunay na isa siya sa mga pinakapasaway at may pinakamatigas na ulong basketbolista. Pero hindi dyan natapos ang mga problema ang hinarap niya. Dahil matapos malif ang kanyang suspensions, nagtamo naman siya ng isang right shoulder injury na maagang tumapos ng season ni Ja. And to be fair, noon pa man marami ng analyst na nagsasabing masyadong takaw injury ang playstyle ni Morant. At kahit mismo siguro ang mga casual na fan ay mapapansing delikado minsan ang kanyang laro lalo na kapag nakikipagsabayan. Tulad ni Derrick Rose na ang sarap man sa matang subaybayan ay maagang nagtapos ng karera dahil hindi nakasabay sa kanyang bilis ang kanyang sariling katawan. At kung titingnan natin ang 5 taong karera ni Morant, mapapansin nating matagal ng problema ang durability niya bilang isang atleta dahil ni minsan hindi siya nakaabot ng more than 70 games in a season para sa kanyang prangkisa. At 20 games pa ang kinilangan niyang ipahinga sa dalawang huling full seasons na nailaro niya. At yan ay hindi normal para sa isang 20 anyos na batang nag-uumpisa pa lang sa liga. Kaya ang recovery at durability ay dalawa sa pinaka-importanteng kailangan pagtuunan ng pansin ni Morant para hindi mapag-iwanan ng liga. At ang isa pa, nakadepende rin ang kanyang karera sa kung ano ang kahihinatnan ng Memphis sa kanilang komperensya. Dahil ang trade ng Grizz para kay Marcus Smart ay hindi pa sigurado kung magwo-work para sa kanila. Lalo na sa lalim ng ibang koponan ngayon sa West, only time will tell kung saan pupulutin ng Memphis next season. Pero kung titingnan natin, meron silang Morant, Jaren Jackson Jr., Smart, Desmond Bane, kaya hindi rin pipitsugin ang nabuo nilang lineup. At chemistry na lang talaga ang masusubok sa 2024 NBA season. Kita naman kasi natin kung anong kayang gawin ng Memphis kapag focus at healthy si Ja. Dalawang beses nga silang naging top 2 seed sa kanilang komperensya. Ang pintas lang siguro sa kanila, hindi pa masyadong mature ang kanilang team dahil tumutukod pa sa endgame at kahit sa playoffs ang kanilang sistema. Pero sabi ko nga kanina, diyan napapasok ang veterancy at experience ng isang Marcus Smart. Kaya hindi man ganon katunog ang roster ng Memphis sa darating na 2024 NBA season, hindi tulad ng ingay na ginagawa ng Dallas lineup ngayon, pwede natin silang ikonsiderang dark horse sa susunod na taon. Maituwid lang ni Morant ang kanyang mga baluktot na off-court issues at makarecover lang siya sa kanyang mga injuries, kaabang-abang na ang magiging resurrection at comeback season ng Memphis Grizzlies.